I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang natuwa sa announcement ng ating Belle Mariano. Alam naman natin na sa live kagabi ay sobrang dami nga ng pasabog. Lalong-lalo pa nga nang malaman natin na isa nga itong ating DONNY PANGILINAN sa magiging guest nga ng ating Belle Mariano sa Believe the Belle Mariano Birthday Concert. At sa July 5 ay malalaman na nga natin at maririnig na ang buong kanta sa album ng ating Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kahit nga ito ang ating Tito A ay napapost nga rin sa kanya social media account na meron nga itong caption na "Believe, Faith Does Wonders." At talaga namang pinost nga niya ang poster o official poster para sa concert ng ating Belle. Alam naman natin na sobra talagang very supportive ang bawat parents ng ating DONNY at BELLE sa ating couple, na kung saan ay talaga namang sobrang happy din nila na magge-guest nga ito ang ating DONNY sa concert ng ating Belinda. Dahil marami nga talaga ang gusto nga mangyari ito at ngayon ay talaga namang napagbigyan na ang lahat dahil talagang surprise nga ang magiging kaganapan sa concert ng ating Belle Mariano at sa gagawin nila ng ating DONNY PANGILINAN sa concert. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update sa ating DONNY at BELLE sa mga susunod pa na ayuda.